Hello, what's up mga kachanchan? Eh, magandang araw po sa inyo, magandang umaga po, no? Talagang <laughs> gising po talaga tayo ng umaga, no? Kasi si ante, eh, pumunta dito sa bahay, eh, kani-kanina lang. Kasi daw yung kanyang baboy daw ay hindi daw kumakain, wala daw ganang kumain, no? Yung gagawin ko po ngayon, eh, gagamutin po natin, no? Eh, ngayon sa pansamantala, hindi muna natin tuturukan ng antibacterial o antibiotic yung baboy natin, no? Eh, ngayon, eh, tuturukan muna natin siya ng vitamins, no? Tara, samahan niyo po ako mga kachanchan na ano yung pupuntahan po natin yung baboy nante para magamot natin, no? At masolusyonan, no, mga kachanchan. Tara, samahan niyo po ako. Yan, no, mga kachanchan, yung baboy. Eh, talagang humihiga lang siya. Yan, gagamutin natin, no, mga kachanchan. Ito mga kachanchan, eh, meron tayong ditong B-complex vitamins lang muna yung ibibigay natin sa kanya kasi wala pa tayong antibiotic. Eh, kung maano natin to kasi ito yung Bexan S P, ito yung pampagana kumain sa baboy, no? Para ganahan siya sa pagkain, no? Kasi liver extract yan, no? Yan. Yan po yung ano, pampagana kumain, no? Sa mga biik, no? Ito po yung gagamitin natin sa pagtuturok, no? Ako po <laughs> hindi po endorser ng Bexan S P, ha. Ito lang po yung nakikita ko talaga sa mga nagbababoy, no? Sa gabay natin sa pagbababoy, no? Pati sa biik, yung mga biik ko, eh, tinurukan ko na ito. No, after ten days, eh, tuturukan natin, no? No, tapos yung iron, three days, no? Tapos ito ten days. Eh, ngayon, eh, nakita ko dyan na walang gana kumain. Ayun muna yung ituturok natin ito, Bexan S P, no? Subukan natin kung talagang madadala siya, no? At kung hindi, observation natin na hindi siya maka-recover pa, naturuan natin ng vitamins, eh, magbibigay na tayo ng antibiotic mga kachanchan, no? Agad na tayo bibili sa mga pharmacist tuloy, <laughs> sa mga agrivet, no, mga kachanchan, no? Yan, tara, tuturok tayo sa baboy.
Kanina. Yi, yi, yi. Uy, kanina, kanina pa to. Yan sa tutok mo toyo.
Uy, pa.
Yan mga chan-chan, eh, tapos na nating maturukan, no, yung baboy ni Ante, no. Eh sana gumaling na at, mag, at kumain na siya, no. At lumakas na yung appetite niya sa pagkain, no. Yan, kung hindi man ano gumaling sa binigay natin na vitamins, Bixan S P, hindi umepekto, eh talagang bibigyan natin siya ng antibiotic kasi talagang may lagnat eh. Eh paracetamol o antibiotic yung iaano natin sa kanya, no. Yan, obs- observe lang muna tayo kung ano talaga. Kung